For today's video mga mare, alas 4 pa nga pala ito ng madaling araw. So nakikita nyo naman mga mare na napakagulo talaga ng damit ng aking bunso. Hindi na talaga ako nakatiis mga mare, talaga naman naaaburido ako pag nakikita ko yung itsura ng damitan ng aking bunso. Grabe na talaga mga mare kagulo. At mapapasundot pa nga ako dyan sa aking ilong at may dinadayal nga akong hindi ko makontak mga mare. Sa sobrang hindi ako makatiis mga mare at madaling araw pa nga lang alas 4 ay tinutupi ko na ang mga damit ng aking bunso. Dahil nga mga mare, kahit tupiin niya ng mga anak ko, kung isaksak naman nila dyan ay wala nang pakialam. At pag kumuha naman sila ng damit ng kanilang kapatid mga mare, wala din pakialam kung humalwat ng damit ng kanilang kapatid. Kaya pag tinupi ko to ngayon, sigurado mga mare, ilang araw lang ay sambulat na naman kagulo nito mga mare. At binawasan ko na nga rin pala yan mga mare, yung hindi na kasya sa kanya ay hiniwalay ko na nga at ibibigay ko na nga sa aking kapitbahay. At para nga lumuwag na ang lagayan ng mga damit ng aking bunso dahil sobrang siksikan na talaga at hindi naman na sinusuot ang iba. Kaya pinipili ko nga yung hindi na nasusuot mga mare dyan. At mamaya-maya nga rin mga mare at ayusin ko rin ang mga damitan ng mga kuya niya. At kahit anong sabi ko sa mga anak ko mga mare, hindi talaga nila inaayos ang kanilang mga damit. Kahit anong tupi ko, sila naman ang tagagulo. Pag kinuha na naman nila ng damit ang kanilang kapatid, wala din pakialam, basta lang halwat lang ng halwat mga mare. Palibhasa mga lalaki mga mare, kaya hindi marunong talaga pagdating sa mga ganitong gawain. Biro nyo mga mare yung kanilang brief kung saan saan na nila isinasalpak at mga medyas. Hindi ko na rin kasi maasikaso mga mare at pagdating ko nga galing sa trabaho, pagod na nga rin ako. Kaya kahit maaga pang mga mare, ito talaga ang inuna kong gawin para lumiwanag naman at maging maayos ang paningin ko sa mga damit na to. Nung hindi pa kasi ako napasok mga mare, ito talaga mga gawain ko ang ayusin ng mga damitan nila. At pag naglaba kasi ako mga mare, lingguhan talaga at talagang napakarami talaga ng labahan ko. Kaya pag natuyo mga mare, hiniwalay-hiwalay ko na yung mga damit ng mga anak ko. Nung sila-sila na lang mga mare nagtutupi kung saan-saan na napapalagay ang mga damit. Minsan nga mga mare, dun ko nga nakita sa damitan namin mag-asawa. At yung damit naman ng aking babae at short ay napunta naman sa aking bunso. Kaya pala mga mare, hindi ko na nakikita yung mga sinusuot ng aking anak na babae. Yun pala nandun na sa kapatid niyang bunso ang mga damit niya. Pagkatapos ko nga sa aking bunso na damitan mga mare, dito naman ako sa dalawa kong anak na lalaki. Dahil nga mga mare, yung damit ni Justin ay napunta na rin kay Monmon. Kaya mga mare, pag sinuot ng isa, talaga na may nag-aaway sila. At sinasabi nga ang kanyang araw yung sinuot niya. At kalimitan na rin sa short ng mga anak ko mga mare, talaga naman sira-sira na rin. Siguro mga mare kawawashing din kasi yung iba kasi nagluwagan na rin ng garter. Ngayon ko lang talaga to inasikaso mga mare, pinilit ko na talaga dahil sobrang gugulo na talaga mga mare. Hindi na talaga ako makatiis mga mare. Kaya yan, napilitan na tuloy talaga ako magtupi Kung tutuusin mga mare, may pasok talaga ako ngayon. Hindi ko na nga namalayan ng oras mga mare at hindi ko na rin namalayan na dumating na pala ang asawa ko. Naghatid kasi sa school mga mare ang aking asawa at pagkatapos nga ako naman ang ihahatid. Hindi pa nga ako nakakaligo mga mare at kita nyo naman busy pa rin ako sa pagtutupi dyan. Pag ako kasi may ginawa mga mare, gusto ko talaga tatapusin ko. Kaya yan mga mare, tuloy-tuloy pa rin ako sa aking ginagawa dyan. Pilitin ko talagang matapos mga mare bago ako mag-asikaso sa aking sarili. Ang dami ko nga napiling mga damit na hindi na nasusuot sa bunso ko mga mare. Kita nyo naman yan, no, gabundok na nga. Konti na nga lang ang mga damit ng mga anak kong lalaki mga mare, ang gugulo pa ng lagayan. Kaya nga nangunti yan kasi mga mare, nagbawas na rin ako sa mga anak kong lalaki na yan. Gawa ng hindi naman talaga nila nasusuot at nagsisiksikan lang naman talaga. Pampasikip lang tuloy mga mare sa lagayan nila, kaya ang ginawa ko yung ibang hindi nasusuot ay ginawa kong basahan. At yung iba nga mga mare, pinamigay ko na nga sa kanilang pinsan. 6 na pala mga mare, hindi ko na namalayan kaya sabi ko mag-aayos na muna ako at yung iba nga sa susunod na nga lang. At yung damitan ng aking babae, siya na nga lang ang mag-aayos.